Ah, welcome to Santo Domingo District Hospital. I'm Mister Ed Libao, the, the hospital admin. Doc.
Doctor Ray Meneses, um, well, medical director ng Apex Medical Hospital.
Welcome, Doc.
Pasensya na, Doc, ha, kasi si uh, Miss Giselle Tanyag eh, hindi makakarating. Pero si Doctor Robert Jose Tanyag may inasikaso lang. Pero parating na rin naman siya maya-maya. But don't worry, we assure you makukuha po ninyo lahat ng medical supplies donation na pinangako namin, as well as yung uh, free clinic sa isa sa mga barangay ninyo, sa Villa Verde.
Salamat. Ayos, ayos. Salamat po kung ganun.
So, uh, lahat pong ito ay uh, handog po ng uh, Apex Medical Hospital.
Salamat po.
Medical Hospital.
Salamat po ng madami.
Walang anuman.
Malaking tulong po.
Ni hao, Santo Domingo Medical Hospital.
Ah, uh, Miss Morgana, anong ginagawa po ninyo dito?
Doctor Meneses, alam mo naman na isa ako sa mga shareholders ng Apex, di ba? Ano ba naman ang mali kung suportahan ko itong Purple Ladies Medical Mission? Besides, katuwang ang Apex dito, so natural lang na kasama ko doon. Morgana Go of Apex Medical Hospital.
Ay! Welcome po sa Santo Domingo.
Alam nyo, wala po kaming ibang hangarin kung hindi ang makatulong. My heart is with the needy, the helpless, and the powerless.
Mm-hmm. Mukhang uulan pa. Madalas pa naman ang brownout dito kapag gaganyan umuulan.
Ah, ganun ba? O, eh, pasok na muna natin itong mga to para baka maulanan eh.
Ah, sige po.
Oo nga.
Maba- baka mabasa mga to, baka.
Nako, nako, ingatan niyo yung mga gamot na yan, ha, bago yan.
Tara, pasok na natin ah.
Sige, tigatlo, iha. Yan.
Ako na po dito.
Pakibilis lang, kuya, kuya.
O, dandan ha, dandan. Medyo mabigat. O, sige, isa-isa.
Ito na yung malaki sa inyo, ha?
Yung kama ah.
O, dahan-dahan lang.
Ingatan nyo lang ha. O, dandan ha. Isa-isa lang ha.
Dahan-dahan lang.
Ah, yung pintuan.
Marami na akong napagaling sa lugar na ito. At kahit anong klase ng sumpa, kaya kong alisin.
Tay, sorry po ah, pero <laughs> twenty twenty-four na po, naniniwala pa po kayo sa mga sumpa-sumpa.
Ma'am, sige na po, please. Kawawa po yung bata, oh. At saka, sa tingin ko po, hindi po yan simpleng bukol lang. Ang tingin ko po, tumor po yan.
Paano ka nakakasiguro na tumor yan tumutubo sa kanya?
Obvious naman po. Mga doktor po kami. Kung gusto niyo po ng proof na tumor po yan and possibly an osteoma, sandali. Ay, wala akong signal.
Ma'am, sige na po, please. Kailangan madala po siya sa ospital at mapacheck up na po siya.
Ah, eh, hindi na po kailangan dalhin sa ospital. Kaya naman po ito ni Ingkong. Pasensya na po, nakikiusap po ako sa inyo, pero umalis na po kayo.
Eh, hindi nga po siya mapapagaling ng albularyo. Makinig po kayo sa amin.
Aalis ba kayo o ipapalo ko sa inyo to?
Ay!
Ay, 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 nakikiusap po ako. Umalis na po kayo.
Sige na! Sinasaktan niya yung bata!
Umalis na kayo.
Sige po, alis na po kami kasi.
Huwag na kayong babalik dito!
Diba, ito na papaalis na!
Teka, doon ka na!
Ay, pasensya na, Ingkong.
Ka sa katawan ng batang ito!
Aray! Bawal ko!
Ka sa katawan ng batang ito!
Tara na! Bilis! Bilisan niyo!
Zoey, teka lang! Hindi tayo pwedeng umalis.
Bakit? Wala naman tayong magagawa kung ayaw ng tita niya, di ba?
Zoey, alam naman natin na may tumor yung bata, di ba? At nakita natin yung ginagawa ng albularyo, nasasaktan yung bata.
Eh, kasalanan na nila yun. Ano bang gusto mong gawin? Analyn, hindi naman natin kayang tulungan lahat ng tao. At hindi tayo pwedeng makialam sa pasyente dahil wala namang consent ng tita niya.
Pwede naman natin gawa ng paraan, di ba? Pwede natin oh i-convince yung tita niya.
Oh my God! So ano gusto mong gawin? Bumalik doon? Sige, bumalik ka na doon. Magpakahero ka na naman. Total, Jack ka naman magaling, di ba? Alam mo, ikaw talaga may messianic complex ka eh. Halika na! Nurse Evan, Nurse Karen, tara na, tayo na lang.
Sige na, samahan niyo na si Doc Zoey.
Hindi, Doc, sasamahan ka namin. Kaya kami nag-nurse para makatulong, di ba, Mars?
Oo naman, syempre, doon ako sa makakatulong kami.
hmm.
So ano, nahawa na kayo sa bida mood nito? O sige, bahala kayo dyan. Pag may nangyari sa inyo, huwag niyo ako sisihin, ha? Aalis na ako, bahala kayo dyan. Tara na, kuya.
Nurse Karen, Nurse Evan, sige, samahan niyo na siya.
Nakita mo naman yung laki ng bata, di ba?
Tsaka nagtatantrums lang yan. Oo, oo. Papa-aircon lang yan dyan.
Iiwanan niya tayo dito out of nowhere.
Kaya nga, maligaw-ligaw na nga tayo. Kaya mo yan.
Oo, hindi. Ay, teka.
Uy!
Ay!
Ay, bakit?
Uy!
Bakit pag-alis? Umalis literal! Ay! Ito naman si Zoey.
Sabi ko kasi sa inyo, dapat sumama na kayo sa kanya. Iniwan tuloy kayo.
Hindi, do. Okay lang, Dok. No? Tsaka, we got you, di ba?
Pero, anong plano natin?
Eh, kung ayaw siya dalhin ng tita niya doon sa ospital, kailangan tayo magdala sa kanya.
So, ibig sabihin, Dok, kukunin natin yung bata? Di ba kidnapping yun?
Oh, well, may point ka. Pero kasi, ano, kailan nila dadalhin yung bata sa ospital? Kung malaki na talaga ng bongga yung tumor, syempre kailangan natin may gawin, di ba?
Ganito na lang. Kapag nahuli tayo, if i-face ko yung consequences, hindi ko kayo idadamay.
Oh well, ako Mars, ready akong tumulong kay Doc. Ikaw ba, ready ka?
Eh, andito na rin naman na tayo. Sige na, let's give it a come on. O so ano, panong, panong plano natin?